Dabarkads Maine, naiyak habang nagkukwento ng mga dapat abangan, sa kanilang Lenten special ni Tito Sen, at Ryzza. Love Thy Neighbor, pinaiyak ang mga manunood, at ang mga netizens. Kung marami na ang nangilid ang luha, at naiyak, sa unang kwento ng Eat Bulaga Lenten Special noong Lunes March twenty-five, na Selda ng kahapon, na napag-usapan na rin natin, ay mas marami nga ang naiyak sa kwentong ito. Kung sa kwento ng Selda ng kahapon, ay maraming mapupulot na aral, at matututunan, ay isang bagong aral na naman ang natutunan ng marami sa kwento ng Love Thy Neighbor. Marami nga ang pinaiyak ng kwentong ito, dahil sa hindi inaasahang twist sa kwento. Para sa mga legit Dabarkads dyan, ay marahil alam na ninyo, na tuwing may Lenten special ang Eat Bulaga, ay magsisimula muna ang kwento sa magiging emosyonal ka muna, hanggang sa tuluyan na ngang bumagsak ang mga luha nyo. Kagaya ng mga palabas mula Holy Monday, Holy Tuesday at Holy Wednesday. Na alam ng marami, na ang Eat Bulaga Lenten Special na pang Wednesday, ang pinaka nakakaiyak na kwento. Kaya naman, ay inaabangan na rin ng marami, ang kwento na pang Wednesday, o pang Holy Wednesday, na para di makalimot. Bago nga magsimula ang E B Lenten Special na Love Thy Neighbor, ay nagsama-sama muna ang mga Dabarkads, para magkwento kung ano ang mga kadalasang ginagawa nila, kapag Semana Santa. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nagkwento din dito si Ryzza, at Maine, kung ano ang mga dapat abangan, at kung ano ang mga matututunan sa kwento ng Love Thy Neighbor. Dito nga, ay pabirong naging emosyonal si Maine, habang nagkukwento kung ano ang matututunan dito, na patungkol nga sa pagtulong na walang hinihintay na kapalit. Kaya naman, ay makikitang pabirong naging emosyonal, at tila iiyak nga si Maine, habang nagkukwento. Bago nga magsimula ang E B Lenten Special, ay gaya noong Holy Monday, ay tinupad din ng Eat Bulaga, ang simpleng hiling ng isang letter sender.
At nagkaroon din ng segment na Babala Huwag Kayong Ganun, na pang Lenten special episode, na ang kwento ng buhay ng mga choices, ay may kaugnayan pa rin sa Lenten special episode, na Love Thy Neighbor. Nagsimula ang kwento sa pagiging masayahin ng kanilang lugar, kung saan makikita ang B A T Pares. Hanggang sa dumating si Jose, bilang Ellie, na medyo hindi friendly. Pero, sa kwentong ito, ay makikitang may dahilan ng bawat tao, kung bakit medyo hindi friendly si Ellie. Kumbaga, ay palaging may dahilan ng lahat, at palagi din namang may good side, ang bawat isa. Hanggang sa nangyari na nga ang hindi inaasahang pangyayari, kung saan ay bumuhos ang luha ng marami, kahit ang comment section sa kanilang YouTube livestream, ay makikitang naging emosyonal dahil sa nangyari. Ito nga, ay dahil nawala na nga si Mang Badong, na umampon, sa karakter nila Maine at Ryzza. Kaya naman bumuhos ang malungkot na mga comments sa kanilang YouTube livestream. Pero, makikita nga dito, na nagbago si Mang Eli, at natutong magpatawad. At isa pa, ay naging mag-business partner silang tatlo ng B A T Pares, na ngayon, ay E A T Pares na, bilang Ellie, April, at Tweetums. Makikita din ang karakter dito ni Tito Sen bilang Badong. At dito nga, sa kwento ng Love Thy Neighbor, ay may panibago na namang aral ang mapupulot dito. Isa na nga dito, ay ang pagtulong sa kapwa, nang walang hinihintay na kapalit, at ang magpatawad. Kayo ba mga ka-highlights, ano ba ang natutunan nyo sa kwento ng Love Thy Neighbor, o ang mga napulot nyong aral sa kwento? Samantala, narito naman ang iba pang comments, ng mga legit Dabarkads netizens, patungkol dito. Narito ang ilan sa kanila.
Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?